Halos hindi matanggap ng may bahay na si Jenly Niniel ng Dolas Magpet na iuuwing walang buhay ang kanyang asawa na si Johnny Niniel, limampu't dalawang taong gulang, na nasawi habang nagmamaneho ng bus matapos atakihin sa puso sa Riyadh, Saudi Arabia. Sa kwento ng asawa nito, labing siyam na taong nanatili sa bansa si Johnny bilang bus driver para itaguyod ang pamilya. Isang responsable, mapagmahal at palangiti na asawa, tatay at anak kung ilarawan ito. Pero lahat ay naglaho ngayong nasawi ang O F W. Magbabakasyon pa sana ito ngayong Setyembre sa bansa para na rin dumalo sa kasal ng kanyang anak. Una na itong sumailalim sa non-surgical heart operation noong twenty eighteen at naging maayos naman daw ang kondisyon nito. Pero nitong nakaraang linggo ay biglaan ang pagkamatay ng O F W. Sa ngayon ay patuloy ang koordinasyon nila sa Department of Migrant Workers o D M W at kumpanya ni Johnny para sa proseso ng pagpapauwi sa bangkay ng padre de pamilya. Hiling nila na sana ay mabilis ang repatriation dahil una nang sinabing posibleng dalawang linggo pa ang aantayin bago ito maibiyahe.
Buotan jud siya nga pagkabana, sir. Pati iyang mga anak bisag minyo na ginaunsan gyud niya. Gina-effort gyud niya. Ningon siya pag mahuman na daw ako ang anak, pahuway na gyud daw siya. Usay ikatawakatawa lang nako pero kung ako lang isa, minumduman ako iyang mga tawag. Wa man gud mi kaagig away gyud ato gud. Nagatawag niya kat ngisi man mi dayon.
Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.